For today's video mga ka-idol, kami naman ngayon ay magbibilad ng mais. Kasama ko nga pala dyan ang aking pinsan na si Sandy Malilin mga ka-idol.
Oh, ito na mga ka-idol, kami ay magbibilad na ng mais. Oh, ayan oh. Si Idol Ale oh. Ale. Bilad tayo ng mais. Oh, magbilad kami ng mais mga ka-idol oh. Tapos na kami naglatag at magkureg na lang ang gagawin namin oh. Ito na lang oh.
At nandyan din mga ka-idol yung makukulit na aso. Tignan nyo ang ginagawa nila oh. Nagmumukbang sila ng mais oh. Sige lang, ubusin nyo lahat yan para tumaba naman kayong dalawa. <laughs> Mukbang-mukbang din pag may time, sabi ng aso oh. Sarap na sarap sila sa binibilad naming mais mga ka-idol oh. Ang kulit talaga ng dalawang yan oh. <laughs> At kami naman ngayon mga ka-idol ay nagmerienda ng pansit Cabagan mga ka-idol oh.
Sandy oh. Pansit tayo, idol.
Shout out daw sabi ni Insan oh. Kain tayong pansit mga ka-idol. Ito yung masarap na pansit Cabagan.
Oh. Oh. <laughs>
At ito na nga mga ka-idol, kami ay kakain na naman ulit ng pangtanghalian mga ka-idol. Yan nga pala yung aming ulam ngayon ay paksiw na bangus mga ka-idol. At pagkatapos namin kumain dito mga ka-idol ay tumambay muna kami sa may kubo-kubo sa may daan mga ka-idol.
Ito mga bata oh. Oh, si Andy oh. Andito si Sandy.
O, ayan mga ka-idol, mag ano muna kami, magpahinga muna ng konti. Kami ay hihiga muna. Oh. Bali, ang gagawin na lang pala namin dito mga ka-idol ay amin ng pagtumpo-tumpukin, hindi na namin siya hakutin dahil ibibilad pa naman bukas mga ka-idol at hindi pa siya na dry. At ayan na mga ka-idol, amin ng amungang, ganyan lang yung gagawin namin mga ka-idol at hindi na namin yan hahakutin para bukas ay ready na naman pagka ibibilad namin eh.
Okay mga ka-idol.
Durus-dusan na lang namin mga ka-idol. Ganyan na lang yan mga ka-idol at wala namang ulan kaya ganyan na mga ka-idol. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol and God bless sa ating lahat mga ka-idol. Thank you, thank you. Bali, yan pala ang may-ari ng aming ibibilad na mais mga ka-idol.